Konoy, ang sarap ng pabaon sa akin ni Mama, be. <laughs> Hindi naman masarap yan. Nainggit ka lang kasi ganito pinabaon sa akin ni Mama, tsaka may one hundred kasi favorite ako, be. Hindi ko na favorito, ako na hindi. Ako na hindi pinabaunan ng ganito. Ang laki, oh, tapos may isang libo pa. <laughs> Inggit, be. <laughs> Kung ano ni Mama, ako daw favorite eh. Kayo na nga yan eh. Kayong dalawa, mag-ingat kayo sa pag-uwi. Uso ngayon nangunguha ng bata. Opo, ma. Kayo po hindi po makukuha, mama. Siyempre, hindi na ako bata, tsaka hindi naman ako nalabas ng bahay. Hindi po, kasi pag lumabas kayo sa bahay, hindi ka nila kukuhain kasi wala silang interest sa pangit ko eh. Boom, basag! <laughs> Joke lang eh. Nag-chat sa akin ang teacher nyo, bagsak na naman kayo. Daig na daig kayo ng anak ni Aling Fe. Matalino na masipag pa. Eh mama, matalino tsaka masipag din po yung mama nila eh. Uh, <laughs> basag! Oh, joke lang eh. Tapusin nyo na yan ha, kakain na tayo.
Tilly, tilly, bone, close your eyes now. Someone's walking outside and knocking on the door. Tilly, tilly, bone, the night birds are chirping. Tilly, tilly, bone, close your eyes now. Someone's walking outside and knocking on the door. Tilly, tilly, bone, the night birds are chirping. He is inside the house to visit those who can't sleep.
Konoy, gusto mo ice cream? Opo! <laughs> Bibigyan kita ice cream, basta mag-igib ka muna anak. Sige po, iigib na po ako. <laughs> Nga, tapos na po.
Kuhain mo na yung ice cream mo, lakad.
Sige po, yay! Ice cream. <laughs> Ice daw eh. Eh, ice cream daw, hindi naman. May pinagigib lang ako eh. Batong bakal, di ka na naman pumasok kahapon. Alam mo may exam, di ba? Ano sasabihin ko?
Batong bakal!
Ano naman ang excuse mo? Di ba na ulan po kahapon?
Pero may pasok naman, di ba?
Oo nga po, pero yan, lakas rin po kasi nung ulan. Sira po yung bahay po namin. Mamaya nga pumunta ka sa faculty ha. Baby, legit ba? Tol, palusot ko lang yun. <laughs> Gagi, papapuntahin ka sa faculty pa naman. Ano kaya gagawin sa'yo doon? <laughs> Lagot ako. Good afternoon po, ma'am. Batong bakal ito, grocery yan. Pinagambag-ambagan namin mga teacher. Sana makatulong ha. <laughs> Sala- salamat po.
Mami, paggawa ko sa'yo, bigyan tayo isang libo. <laughs> Ibibigay mo yung isang libo, ha? Kailangan, mama, makalunok kayo ng apat na beses na sunod-sunod, ha? Yun lang, may isang libo na kayo. Oh, okay. Isa. Uh. Kaya ko yan.
Wala na yun.
Ah!
Ah, wala na.
<laughs> Di kaya. Op, teka lang. Ikaw din, lumunok ka ng apat na beses. Pag hindi mo yung nagawa, papaluin kita. <laughs> Mama eh. Sige na. Isa. Dalawa. <coughs> Tatlo.
Oh, oh, oh. Ano, kaya today? Ha? Ikaw, ha? Puro ka kayabangan.
Ma!
Ah!
Mm. Mm. Mautak man ang matching, naiisahan din. Mm. Mm. Mga anak, wala na doon sa Aling Petra. Talaga, ma? Oo, nak. Parang kapatid ko na yun. Kung sino pa talaga mabait, siya pa yung kinukuha. Nakakatakot. Kaya mag-alala, mama, hindi ka agad kukuhain kasi masamang damo ka. <laughs> Mama, ang galing ko kamo kumanta. Sige nga. Tama, mama.
Baby, lock the door and turn the lights so low.
Alright!
Let the music ring.
<laughs> Ang galing eh. <laughs> Nak, baka gutom lang yan. <laughs>